Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Sa ngayon ay uh, July eighteen. So mabilis ang vlog lang to guys, no? So nakapag-display na ako. Tingnan nyo naman, nakapag-display na tayo kahit konti. <laughs> Yan, nalagyan na. So madami pa din ako ditong tambak. Ayan pa yung aking mga karton. So hindi ko pa natapos. So share ko lang guys, mabilis ang share. Yan, nag-ingay ng ano, ng motor. So may nagpa-print sa akin guys, ano, i-share ko lang kung magkano ang aking charge sa ganito. Kasi pag sa ano guys, yung magpapaprint sila ng photo paper, minimum guys, apat na piraso para like, katulad nito, no, kasya sa isang ganun. Kasi syempre, 'di ba, kailangan nating kumita naman. Kasi pag hindi, like, nagpapaprint lang sila isa, dalawa, o, 'di ba, sayang yung ano dito, yung bandan dito, 'di ba? Kasi hindi naman na magagamit yan eh. Wala na yan eh. So ayan, so ang isang ano to guys, uh, wallet size. Kaya lang meron siyang national I D. Ang national I D kasi magkaiba yung size niyan. So, in-adjust ko lang yan. So, at least apat pa din. So, twenty-eight pesos ang isa. So, ang isa, seven. Yan. So, ayan guys. So, anuin natin siya. I-kakat. So, ang wallet size ko, seven pesos ang isa. So, pag apat, twenty-eight pesos. Ayan. So, gamit nating papel guys, no? Yung ating photo paper Canon. Ayan siya. Ayan. So, sinuggest ko guys, kasi may mga nagpapaprint sa akin. So, syempre, ito ay yung national I D, di ba? Mga wala pang I D talaga kasi di naman talaga dumating yung sa akin, di rin dumating, no? So, pinrint lang sa e-gov. Pwede nyo siya i-download. So, sabi ko, nagsuggest ako sa kanya na i-palaminate niya kasi meron naman tayong lamination dito. So, ayun. So, di pa nag-reply. So, twenty pesos lang naman guys. Ganito ang yung laki niya. Pang I D talaga, yung national I D. Yun, ano siya. Uh, twenty pesos lang ang aking laminate. Yun. So, ikakat naman natin to para, ayan, makuha na nila. Kasi, ayan yung ating pinrint. Kasi kukuhanin daw. Ay, ko, ako. Ay, patakte. <laughs> So, lagay natin yung ating camera dito. Hindi ko ginamitan ng ano. Ito yung aking ginagamit guys, no, pang vlog. So, kinamay ko lang ngayon. So, lagay natin. Kasi, i, ano natin, ikakat natin yung ating uh, picture. So, ayan guys, kuhanin muna natin yung ating pangkat.
So, ito guys, yung ating pangkat. Yan, mura lang to. Para di ko na maalala magkano, pero mura lang to. Mga nasa eight hundred ata. Ayan. So, gamit na gamit. Kahit bond paper, pwede natin dito i-cut yung ating mga nagpapaputol. Yan, so cut natin. So, itong dito na part guys, minsan kasi, yan, like ganyan, di na siya magagamit kasi pag nilagay mo doon, di na siya kinakain. Pero may iba kasi na kahit paano nila, ewan ko paano nila ginagawa yun. Ayoko nang <laughs> para magamit nila. Pero ako di ko na inano, di ko na inalam. So, magka-cut tayo. <laughs> So, yan guys, na, na ano na natin, nakat na natin yung kanyang picture. So, hintay ko na lang kung magre-reply na ipalaminate. Kasi sayang naman, no? Kasi pag ginamit mo to, sayang naman kung di lalaminate kasi masisira lang siya. So, dapat laminate mas maganda. Kasi ito yung national I D. Buti nga sa kanya guys, no, nasi-search niya yung sa kanya. Pero sa akin talaga, kahit anong gawin kong search sa pangalan ko, di talaga lumalabas dun sa e-gov. Alert. <laughs> So, ayan guys. So, di ko na siya pinapatay guys pag may nag, ano, hanggang sa mamaya mag out. Saka ko lang siya pinapatay kasi uh, sayang naman na kada ano, bukas na bukas. Ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.